Happy birthday!
Ika, di ate?
Naladawan ko na ay, ang regalo na no ka detan ko.
Ito na ina kastay may na nakipangan.
Ano detan?
Ay, inak makipangan.
Vlog, vlog!
Agla-vlog! Ah, ala, adi na ibigay mo.
At YouTube na din. We're vlogger. Ah, kabibig ka tao.
Ah, nga ron, insardeng na itatay.
The YouTube.
Ano dagitoy katimiti kalugdan? Won, sabi.
Mga tayo na.
Mangantay manan!
Nananawag da camera
<laughs>
Api, tatay kumada ni Primrose ta pinafly ta.
Tawa ni Brandon. Talaga laglag din.
Eh, ala, inaayo wag.
Okay tayo sa bali nagi.
Ah, basta si Mang Dali ko na umatag na na, na dito. Brandon karon.
Ah, wala nga imay.
Kita sa pulong datang tao no.
Apa kami.
War break na ka no.
Nagpigsak tudog, tudtudog. May nalata nakipangan karuba. Ayan o, oh, daya agawid ako, manin-invite na mo dahil yung anak ko. Ayan.
Birthday.
Ay, ang gaganda dahito, ang ganda-ganda dito yung anak ko. Siya la senior dito eh.
Agawid ka nanti.
<laughs> Madida, madida kaya nga makikuyog at tibabaka dagito yung anak ko. Oh, dagito yung anak ko, dagito yung Tagalawag, dagito yung kakadwak. International na ang amin.
International. <laughs> Pauna na international.
<laughs>
Hindi may bigay kami nagpuput kaya
Kaya pag may pagkain at saka ano pa man, pero ako ati kayat ko ano, barbecue man.
Kaya agtudo, aggimat.
Intulo, kayat ko barbecue sa totoo lang nabayagan.
Isot ko ng Brandon, di nagbabay ko tayo mamagbay ko na nang magawid kami. Nangangisisip na nga rin.
Gawid kayo?
Leia, nagdadakkel dagiti
Ito nawid mo.
Ito ba yun?
Oh, ikala, di di nga pinipasan.
twenty? Ay, igatang, ikaktuman, ikaktuman, ikaktuman nila yung best friend ko.
Iso na seventeen. Ana, tayo nga nadagsun ah.
Di ba pala nakapagsabay?
Haan da chocolate to latan.
Ay, ate mga seventeen ko mga bilin.
Mga anak ka sa kanya ni ading ko.
Sina?
Iso ni Bisyo.
Ay, mga na.
Ito na nakasandap.
Ah.
Agawid kang tumanon?
Best friend ko dahil yan. Hindi agbasbasa
Agawid kang tumanon, ate?
Ha?
kami.
Agawid kang tumanon?
Tsaka mo, baka di dagpalubos.
Ah, manulang abulan.
Hoy, best friend!
Oh, Diyos, September.
Best, hoy, bangam to nga kwa, ah, ipalom ni auntie ko nam to ah. Mabain na nga mingagi ko ko kada ta YouTube ko.
Ala, naku ma.
Kaya nga nadagsun akap twenty-three kilos lang ti karga.
Yam mo. Philippine Airlines, Cebu Pacific.
Philippine.
Ay, agkatay Pacific kayo kung ato lang around four, forty-six.
Nangina nga ro ticket. Yung nangina.
Katay Pacific ka nga ibubuk ni amo.
Nangi, wan, siguro bak nang ni amo ate lang kami katukuripot.
Kasi sus, ada discount da.
Ay,
Nakikintas ti pal.
Ada discount da kasi isudat ti kasta.
di pinagawid ko pa, di pinagsubli ko.
Ay, hangagpada?
Ngam.
Pinagsubli ko, Philippine, Hong Kong?
We?
Pa, ay, Cebu.
Apay ang agpada?
Kasi ano, D J Pal ko ate, di ba, T one, tapos umakam dito.
No connecting ka, adda libre nga shuttle bus.
Kasi dati, pag, pag kami,
Agdamag lang Jerome ka.
Nga alam mo, kaya't ko mo ti sumakay ti Philippine Airlines nabayag ever since. Namnamin, an, manipad dak ti Hong Kong, namnamin dapay nga nagsakayak ti Philippine Airlines.
first time ko ang Philippine Airlines tata.
Cathay Pacific nga talaga ni amo.
William na Philippine Airlines sa nakaampay.
Sosyal. Siyak pa siyak pa tagpi, siyak pa tagpili ti oras ko.
Mamahan. Palnak lang lang.
Napintas mo lat Air Asia, di ba? Idi napangkam Siargao, ket Air Asia kami hindi. Ket maya.
Hoy, napintas Siargao.
Napulot lang ate, sobra.
Hangka imay kuma adda bagis nga isu ti palpaluto.
Isu nga rod nalagip ko pa nga rod dayjay.
Sinapang kanton no makita ka.
Ano taga na deta? <laughs> Diyak mo taga na.
Tatay mo pala ikalaon na tamangan tayo.
Ay!
Sikat sikat uray da.
No kurang ti mainom, ingkay gatang.
Ning kay gatang. Pang ay
Iga na ana ti kurang. Diba? Kas latan.
Mangantayon la.
haan mapagkumatang ti tubig na.
Kay di man adda pay duwa nga ko di tan.
Papanalaon D J Ritong Matet.
Oh, nagado turista dito, itatta oh, tingnan nyo.
Awa.
Pa papanan niyo.
Das patang
Papanan dagi dua.
Mapan mali na so.
Papanan dagi dua.
Mapan dalang kay dadto mga mapan.
Mabsog man da taon.
Haan nga nagaramid ti kasta ti sumanon.
<laughs> Nagado pagkain min eh. Tingnan nyo oh.
Bursak man dete ken ko.
Umay nakmakipa nga nagawid na kuman ko na kami na ate.
Uy, agawid ni ada dayjay dayjay ni kurkurso na sa manakman.
Hmm, nagimas. Ma maang ka.
Nagimos din.
Ay, ni ate, gaya mati di kadwa tayo tingag tugtugaw ijay idini.
One. Hmm. Nagimos ito pagkain mo yun.
Yummy, yummy.
Ano, dapat longganisa. Ano lino to, ma'am? Da pinakbo.
Deta, kan deta.
Ada pata.
Kay gloves yo.
Ada chicken. Mm.
Kay gloves yo.
May dinuguan. Yuhu!
Gloves.
Nakaduwa ka na day. Ada pa leche. Ay, ay, ano, longan. Mm. Ada salad.
Ay, dito pa na pinagtakol mo ate.
Kanya pa check ano.
Hindi ka pinagsakmo.
Apay.
Upat, upat yung alaom. Ito sa duwangan din ba't
Kaya pala kung lang na pinanggagaw.
Mana, ma'am.
Ay, ate Maan, nag-take out dun.
Apay siya pinagbayad na longganisa.
Ha?
Daok to.
Gusto yung gimata?
Ni Irene, ngem siya tayo pinagbayad na pay lang. Awan pa na.
Alam na na ibuson.
Okay ayo. Kawa mo mabatay! Natapos si daan.
Masubay ayo.
Madepen ng rugit ti makan, at dagi supsuputan.
Basan!
Nagla, dagito yun da, dagito na.
Tinamo, nakakagaw yun.
Nagitay Tagalog.
Nabasan!
Saan?
Nagsiarondan.
Sinaktob kamatis.
Napatangga natin eh, lagi siya.
Bago.
Electric fan pa no.
Siya, bago.
Ano ma, pas giduman no, solar, deta electric fan ta. Diyos.
Uy, kaluluto dahil bagis.
Ay,
Ano, umuulam. Ang daming turista.
Ata deta paano ko si Papo ko na oh, anak.
Dito di Tambayan Media, ayan, bagong building. Nung baguhan ako dito, ayan Bank of America.
Kasi lang nakapunta pa ako nagbakit.
Nung baguhan ako dito, dito ang tambayan namin. Ayan, i-flex ko lang sa inyo.
Ang man kaya
Naging mas nagde pagkain, sa totoo lang. Wala nang masyadong nagtatambay dito. Ito ang tinatawag nilang Chatter Garden. O, di ba? O, mga turista ang mga to. Tama pagkain namin. Isulot. Ang sarap ng pagkain namin, oh. Ayan. Ang pagkain dito, promise. Mabubusog ka talaga. Pero ako lang ang iniimbita nila na iwi, hindi Tagalawag.
Dumukmig kano umay ka magikadwa kanyan.
<laughs> Basta pagkain, umulan man, umubagyo, susugod ang inyong lola.
So yan, baby.
Ay, susugod ang iyong lola, pero ang daming turista.
Oy, ngem tantandaanan nyo, hanyo pag rasrasan nyo pinakikadwa yo kanyami. Mamisan lat may sa lawas. Kasla ni Princess ne, la, limok nagdag manipod nakikadwa na kanyayo, kunana.
Diba, nagpapasay. Hindi ko na tapos bigla naman timuntong.
Agpabasol ket, ijayan ni among nakit merienda na may tingnapoy.
Tsaka mo talaga sakit pag May marita, di na ko ah.
Ay, agpada ta.
Mante,
Naglaing akpe datay nagbawasak, nagbawasak ang nanganon.
Agkalon.
Kidi mo man awan pag nernerbyos ako, ala ka anak mo mga kasmula dya mabmabsugan.
basta na, kapag likod ko pa lang dyan kusina, kaguro ko na nang, na ako, mabisinak man.
Ay, hanak ma, hanak pa ma, dagita ubing kastada, ngem hanak nga pamakan ina ko yung na ta.
Asik ka.
Pizza, no tilada nga, ipakpakan kumutan no, deta, guro.
Kay duwa nga, ten kilos ba di siya?
Ah.
Eh, may salaan natin.
eight kilos, eight kilos.
Ha? O duwa nga kasi makabulan nila sa balay ko.
Oo, nila ni. Buka na nayo.
Ang magkatanta, lupat kam lang tawag ni sir.
Nag nagarsab tayon.
Ti amok babae, anak na lalaki, tas tingin na siya. Ina ko. Oh, bebe anak man natan amo awan bagasin niya yung bayo na bye bye.
Hmm. At least ada kasasa oyo, siyak awan, agmal, nagtalaw dati bigatin, may may saking gana rabiin.
Di may maya, tawang tan anak.
Iso nga, boring tibiyag, tigas dyan, nakasaksakit ti matang agbuybuya.
Madi ka no.
Basta na ko ito ate.
Iso nga na da problema, baka may agbala ka, may stress ka.
No, no, da pasok di kita ubing. Basta lang natin eh, sa cellphone lang ta.
Nakasaksakit dati mata ko,
Uray siya.
Amo mo tayo sa cellphone kag malmal tapos bigla ka bumangon tapos lang bigla ka tulog.
agbuybuya.
Iyak no ko.
Iso nga na tumawag ni lalaki. Diyos ko po. Ag high blood.
Agmamayupan.
Ayan, tingnan niyo dito.
Sang pa sa di kalma na ka mo.
Wala, di pa, di pa kami nag-umpisang kumain, pero nag-umpisa na kami nagtikim-tikim ng mga pagkain. Ang sasarap kaya lang, oh, karne na, na naman, puro karne. Ito yung mga anak ko.
Eh, Tag-ila pa ba?
Ayan, oo.
Talong ganisa, anak ka yung supot na kasinsin mo.
Ay, ah!
Siya tinagbayad, abaya.
Bayad ko na na. Ay, na, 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 na.
<laughs>
Talaga nga, alpa kapal mo kukuhan.
Man mano lang mga tulong ganisa. Kung nagisupot ang kasal pala talaga, takasisin mo ko na lang.
Na.
Ang nagisupo.
Oo, ada nagsyaro nandi pa nang rugi makan.
Suputan ng ate Jackie, ang kagirire tayo suputan na ka.
Isupay, reklamo.
Nililitan ni Pansin.
Ang dagiti kakadwak kababayan ko, ngem taga city da, siyak taga Taltalon na.
Ala ka tumatkas na.
Andun sila sa capital city namin ng Ilocos
Pinagbakasyon ni ah, ano pinagba?
Ay, amma, di sumada agbabasyon ti Julayon.
Norte. Malapit na sila sa S M. Ako malayo pa.
August, July, August, sana agbabasyon na ita, aldaw.
Ante, ingka gumatang ti chocolate ton, tatatan da luggage kong agawid.
Ay.
Panggatanga.
Di ali ah.
Ay, apo, nagadayo. Itong Domingo lang.
Ay, inta man agkita tagij ate dani.
We, nagpipintas.
Okay, nampit parbango na maawan Tatan, apaunay ka.
Ada pa luggage ko.
Ah, nadupay. Amo mi di.
Diyanan.
Dadya anak ko di may dito. Hand carry lang jay bit-bit na. Mama, iba ibilhan mo ako ng lagay mal.
Ang napimpintas siya nga.
Ingatangak din sa ni.
Yak ate tatanak ag
Ana, dito na
Kasi dati ka may pasyal daw, tatakawang na. Ate hanap ipasyal ka
Sino?
Liya. Ba dito di ba nagbakasyon na diretso kami ng Boracay, tapos alang tahaan.
Ah.
Diretso na. Ay, dati may Hong Kong di. February ko.
Awang kanya. Manila nga talaga lata.
Alauna, alauna.
Uy.
Tatak na mapadasan ang connecting sa kamo bugrao.
Agdamag kay Jai.
Adulat ta kadwam.
Sa bagay ni Marla, hindi ko agad insap sa pulang taga-ano ka ate, kung kuna ka ni.
Adulat ta kadwam.
Kasabayan, kuna na taga-ano ka ate.
Dete luggage mo, damagong no, ibabam, minuhaan.
Bunuhaan.